Hello mga ka-dragon! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan guys, meron tayong sideline dito.
Magninegosyo day muna tayo. Ay,
Oh.
sideline muna tayo guys habang maulan.
Ayun.
Hindi kami makapag-vlog ng
Hindi, magdi-deliver kami ng dragon fruit sa bayan. Sasabay lang namin itong ano, itong bignay.
Oh, kuya, kahit di masyado.
Ay na, nagadaw.
Ano yan?
Ayan, bibili namin itong ang bignay para isabay sa dragon fruit.
Na sino nagkuha? Saan yung binibinta na yun?
Gagawin pong suka.
Sa bayan din?
Napalengke po, kilo-kilo namin kung may magbili.
Ah,
Per tumpok.
galing naman.
Ayan, kasi nasisira na siya guys ng ano, ulan. Pare bagsak lang sa ano, sayang lang. Benta na lang natin dun sa ano, bumibili ng aming reject na dragon fruit.
Hindi man namin alam kasi na gusto niyo magbigay.
Ayan.
Madami nga mga buti doon. Nalakasan ng alak.
Mapay, kwa.
Yan, nag-akit na sila guys. Ang mga unggoy. Ay, dambuhalang unggoy.
Na,
Naksitan guys.
wala na, na ano na yun. Wala na, naipatong na yun sa
Madami pa oh, pero mga green na yung iba. Ano, ang dami. Kulay green.
Nakalapit na sa isda. Pang-asim. Palasa. Kunti ang sabaw.
Hindi ko mabidyo. Okay, pugiit maon.
Saluyot. Lagyan mong tinapa.
Kakanagtugaw.
Na, ayan na pala oh. Lupa na ni Dan. Yung driver nila ante. Yung kanilang driver. Ayan ako, dami ko sarap yan oh.
Wala.
Mulidan.
Sa amin ng partner. Ano, gadupay, sayang.
Yan ang trabaho nila noon.
Pagkukulimbitinan ate, hindi pwede pa.
Kalansan nila. So, paglaingan nyo.
Oh, galaglagan na.
Ayan oh. Abitin mo nga dyan, Dan.
Galaglagan na lang pag nagalaw.
Ala, galaglag na.
Hindi na rin.
Yan, yan ay. Yan, ayan oh.
Ay, ito.
Puro nila. Madali niya po, ano, pukulin.
Kabil naman na yun. Dalawang batya na. Ay, diretso mo na dito, oh. Tanggali. Ah, basa na. Go.
Hindi pa ibabaw ko nga sana to.
Yung mga green kay pailalim mo.
Mababaw na kaya?
Sa
Hindi mo nadaanan sa bayan. May Oo ah.
Labangan?
ito nga isang ginano ko, baka malalim pa.
Ano ko rin bagay? Kasi nagtirik kami doon ng motor namin, nasira na yung nag-andar.
Wala, gatunugan na.
Tumambot na yung nagbibilit na.
Hindi mag-ano. Ito ay, isang
Yung muri ipalapal eh.
Pero hindi maglagas.
Ah, tataas na pala dito. Nakaunsang.
Alim natin yung mga ano, green green.
Kasi may hinog pa naman yan.
Pwede na rin. Ay, naburak. Ay, naburak.
Ah, ang talaga sila.
Yun, lumabas din ng araw.
Kaya naman yung nakalabas na kasi. May bagyo pa ba?
Dante nga.
Ano naman?
Parating ngayong week. Sa bali, nabirukan tayo. <laughs>
Wala pa man doon si Papa niya, oh.
Ah, baka hindi niya alam yo. Hindi niya alam.
Ang galing ng dahon na.
Ipahiga mo ito yung buhos ko. Yan.
Sandali.
Ano, nasa pa.
Ay! Napuno ah. Grabe oh.
Kami.
Kalaki ang box na yan.
Nagpapamaya, pero
<laughs> Ganit ng pagkabuhayan.
Nakatangke, inakad na nila.
Tumubo lang mo ng piso eh.
Oh! May pambili lang ba ng kwan?
Ay, saan natin yung ano?
Tumubo lang ng piso.
Timba! Ito na isa.
Isang bunga na to?
Oo.
Oh, isang bunga piso.
Oo. May nag-order sa amin.
Sama ko dyan sa po.
<laughs>
Gawin daw ano, gawin daw nilang gamot ito.
Ah, ito na.
Pang kwan, para magkaduwa daw.
Ne?
Ang 2 milyon yan, di pa eh.
Hala!
Ay, hindi ko alam kung ano
Yan guys, ito na yung ating nakuha. Isang ano, isang karton.
Matamis man masyado kasi.
Wow.
Madami siyang ano, madami sugar.
Ang dami.
Na dalawa tatlo yung binigay sa amin, obre na yan, inom na namin dalawa.
Ang dami pang naiwan. Oh, kuna, kadami pa daw hindi nabawasan.
Kaya pa sa akin. Yung trabaho mo dito, nag-araw na.
Tara na nga raw.
Tayo, ta, lawang. Para bago kayo makabde.
Ito nga si Engineer Bok, iba-iba ang sasakyan.
May tayo na dot na. Hali, kaganda-ganda pa rin ito. Naman tayo sa ating next destination.
Nag-vlog ka din kanina.
Deliver ng dragon fruit at bugnay. Dito guys yung bumibili ng bignay. Tsaka gumagawa ng mga alak. Tao po!
Reject na niya, lahat yun eh.
Diyan ko nga nakuha yung dalawang malalaki na yan, oh. Kanya na maganda tao, no?
Update man na.
Mate, buknay na, nagkadana.
Wow.
Siya mo.
Wala tayong timbangan, boy. Magtitimbang ka dun eh.
Apo, sa tansya mo.
Asa yung bagong harvest?
Ang dalawa.
Daan mo na isa. Kuha mo dyan. Para dukot na lang ng dukot. Ito ay dalawa, oh. Ayan.
Dito makagwantan, guys. Tama? Hala, nagkalahati na rin ito. Puno to kanina. Nasidsidan, ha? Basit na.
Sabi niya tayo BBM, ano?
Ha, walang tayong plastic.
Dragon fruit, dragon fruit! 50 ang kilo ng maliit.
Lagay mo dyan, te. Buti na lang may bumibili ng ano, reject. Yung mga...
Oo nga, kay maliliit nga nung nakaraan.
Ilan lahat ito?
Ito pati, oh.
Yung timbangan, timbangan.
Hindi pa namin po natimbang at ano eh. Galing pa po dun yan sa bukid.
Pagkakuha lang yan.
Kaka-harvest lang.
Para galing yung sa ano.
Ito, hindi rin po namin alam kung ilang kilo to.
Eh, kiluin natin eh. Tapos ilis na lang natin itong mga ano.
Dalawa ng ano po.
2 kilo po yung 2 kilo to.
Yung tray po.
Tapos yan, 2 kilo pa. Marating ko lang, gutom na nga ako eh. Bilis-bilis nyo naman mag-deliver.
Saan po kayo?
Ginahintay nga rin namin, wala.
Nakasara yung sasakyan dan?
Oh.
Hala, walang anan.
Oh, yan ang aso.
Ala ka!
Ayan, takbo!
<laughs> Buhat guys, mga hanap buhay. <laughs>
Well,
Pagsama-samahin mo rin daw eh.
Mangi ka nga lang pa, supat.
Eh, kilo mo na kaya muna. Kung 5 kilo.
Ito po yung good.
Yung good po na 5 kilo.
Huwag mo na rin sabihin good eh.
Ang tawag mo sa Reggie kay good, good, good.
Ay, kulang pa. Saan na yung dalawa?
Ito, dalawa.
Ibaba mo na nga.
Ba't kasi walang gate ko dito? Puro <laughs>
<laughs>
Hindi ko pa naayos na.
saan ang daanan talaga dyan?
Bakit ito?
Hindi ko na.
Oh? Ano ito?
Hindi, sa dahon niya no.
Wala po yan sa ano, sa dahon. Wala.
Wala na po, wala sakto.
Oo.
Ay, nasakto lang talaga eh.
Kadami pong free yan. Sobra-sobra na po yan sa kilo.
Magkano ito?
100 po, 1 kilo. Ay, oo.
Nanda lang sa kilo.
Malambot lamang.
Sinakabelo eh, kaya <laughs> ganyan yung skin.
Oh, ito na oh. Yun.
Ayun o, nakakapon pa yan o. Magaganda pa yung iba dyan.
Smile.
Hmm?
Ilang kilo po ay?
Siyam.
Ay, nilagay mo doon sa karton eh. Yan, ilipat mo sa karton.
Bawas mo na lang.
Siyam, ay ano yun no, magasampo na.
19 tapos siyam.
Timba niya. Wala po lahat ng dito. Hmm?
Hmm.
Hmm?
Kilo yan.
Wala po.
Sakto lang siya.
Kalahati.
Sobra pang ano, siyam.
Ang kalahati.
Siyam plus 19.
28.
28.
Tama. Ano pa mata?
Hindi ako excited eh.
30. 32 eh.
Ay, kadami. Patay tayo sa asukal nito.
30, 19, siyam.
Tangkaba na naman. 28, 28 yun, di ba? Plus 30? 28.
19 ah? Kaya nga plus 19 plus 9.
28 o di 9, 28 nga.
O, plus 30.
Plus 30.
Dali ka ngayon sa ano.
58.
58
Palista nga ko nga muna.
Ito ang pangmalakasan.
Ah, animal ka wala.
Puro pa ba yun?
Wala pa na.
9.
20? 19 lang oh. Bawas mo pa yung karton.
18 lang yan.
18.
Sige. So, opo.
Sa iyo ba ito? Talaga din naman, ano?
Hybrid yan.
Hybrid. <laughs>
Maganda yung bignay namin na yan.
Maganda yan, bago.
Pipitas lang ko yan kanina.
Pinitas pa nga namin.
Bago nagpunta dito.
18, magkano yun?
Saan po nanggagaling yung bignay nyo? Galing yan sa ano, bumili sa itim.
Ah, kalayo pa pala.
Sige, dyan na lang sa lapag. Mas maganda pa nga dyan sa lapag para makaano siya.
Matuyo, mahanginan.
Sabi niya ng mabuti.
O bakit?
Kain muna tayo, guys.
Mababalik na lang ngayon. Nagutom ang mga ina.
Ate, ano to?
Dahil baka gusto niyo dragon fruit kanina.
Tig 70 na lang yun.
70 na lang. Ano rice pala dito?
Hindi.
Ano? Di ba?
Hindi.
Di ba only rice to?
Hindi.
Only rice? Punta tayo ng pagkain dito. Hindi, puro atay, man. Mangan tayo, guys. Nagutom ng mga dragon.
Okay. Ayan guys, gutom na ang person.
Okay na yung isa. Sarap ng ulam namin. Tayo. With sabaw.
Ito yung binabalik-balikan namin dito sa baw. Bintan ng artan pala. Kat adartan na lang.
Ayan guys, balik katatapos lang namin kumain. Nasa palengke kami. Namili kami ng frozen. Ito sa isa oh. <laughs> Walang kamatayang lumpia. Ano pala, prutas. Pabili po ulit ng lumpia. 10 piraso. Oo, para hindi ka ano.
Shout out ka na.
Ay, tignan mo nag-volleyball si Joy Joy kahapon, Green Joy. <laughs> Nakaupo na, sobrang sakit. Grabe, sobrang hirap niya, kaya. Mahirap niya kaya.
Bili daw sila ng ano.
Oh, nagluhod na siya, oh. Sobrang hindi niya na ano.
Palengke day. Kala lang yung sugpo.
Hindi ay no.
Na, ayun, yung ano yan? Birthday mo ngayon lagi <laughs> ang birthday.
Kano kilo ng ate?
Ayan o. Hindi ka dyan. Wala akong, ano, oh. Nahihirapan ako.
Sa iba, 800 na.
Ako'y nahihirapan. Ano isda baga?
Mga agat?
Ayun, parang ano?
Magkano daw yan, sugpo?
Magkano? Ito, oh, sugpo.
700.
Hindi na tayo harvesting.
210, 200 na lang.
Sige po.
Ha?
Kakaliskisan?
Yung ano?
Ilang gayat?
Mga lima.
Tang muna. Buhay tindera. <laughs> Buhay ano. High blood ka ma, 700 yung ano nila, sugpo. Mga high blood. Ano? Hindi mag-ano. Lalaki. Ay, mali ito. Si Palengke. Nadulingan. Yan, napapatikim daw ng biko. Yan yung malagkit.
Isang kilo lang. Ha? Parang ko po. Ng kiwar. Gawa tayo ng biko.
Biko ni Inday, Madonna. Ikaw ba yung book ay nyog? Doon na. 10 lang.
Ha?
Nyog.
10?
Doon na daw tayo sa ano. Sa Robinson, tada nakaternutang.
Ay, puntang ano?
<laughs>
Init. Robinson?
Oo.
Doon na lang ka ba magbili? Bilang, puntang
Oh.
Unahin mo pa yan. Mag-inom ka.
Wala, kaliit na isda.
Kano yan kun na yan?
Magkano isda na yan lang?
31.
Visit.
Kasama pa ng loob mo sa 20, boy.
20 lang.
20 lang.
<laughs> Ano pagkasabi niya, te?
20 lang.
<laughs>
Magkano po yung mani? Meron tig 60, may tig 20. 20 lang.
<laughs> Makaungat ka lang. Naglalas.
Sabay tingin pa sa'yo eh. 20 lang. <laughs>
Wala nga ni.
Uri dala makaternutang ka.
Yung ano dyan?
Nabaha! Nako, hindi na tayo makauwi.
Kita Kita na yung guhit.
Inabot na kami ng baha.
Yung NFA ang binabaha.
Grabe oh, bahang-baha oh.
Oh, baka may mga bigas pa dyan.
Bigas yun na, huwag nyo na itago.
Mabahain yung bigas niya dyan.
Palpak tong gasolinahan na to. Sino pang magpagasolina sa'yo dyan?
Si Yoy, oo nga.
Lalim ng kanya oh.
Siyempre, nagkakatas yan hanggang doon sa ano nila.
Ay, ganoon.
Tagal pa man maggupa tong ba na to.
Oo eh.
Di ba nakatangki, ma?
Kahit pa.
Ayun yung tangki nila.